Ah, pag uli dito ni Agi Part oh.
Oo.
Kapit view.
Ibo Bonifacio, ingkat ka to punto, perting taasa.
Ang magsangyaw, may magsangyaw din.
Hala na ako man day itong matong loo.
Lo, pagsakay na lang lo.
Duol duol na sakay na kaloy. Asa man tong magpasakay ni? Ne, pasakyan na lang ni si Lolo to dito. Oh, di na ni kayo oy. Ana gani pasakay gani papahulay ka.
Ari ako maghuwat diri.
Ang paway dira. Pahulay si Lolo dira.
Ari ako maghuwat.
Ya.
Alis mo na, may may magdaan dyan.
Ara oh, may motor.
Ana, ana, walay karga isa oh.
Papadapalin dyan dyan. Ang si Sophie, si Sophie.
Uy, naikuhan motor.
Nay motor. Dai, si Sophie dai gunite.
Wala, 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 wala.
Oo, dyan, day!
Araw ina, masaka balik.
Naagpamor. Sakay.
Araw.
Dyan.
Ari oh, magpasakay ka. Oo, dili lang oh.
Ara isa.
Pagbalik ko. Si B M, si Jet oh.
Sa pagliko niya. Ang mga bata.
Ayaw na, ayaw na.
Kaya na niya, ma'am.
Ayaw na.
Sakay gid tayo para sigurado.
Ayaw!
Sakay na diri lo. Sakay na lo.
Ayaw!
Yan lo.
Nya duol duol.
Layo pa ko,
Oh, panyo ko. Wala may ulan, di na mo magpayo maglisod-lisod ra mo.
Oh, may tuyok na dahil day. Oh, ito may sa hardware nag-agi, mas dol.
Isakay ni kasi Jet.
Subida po dito.
Pero mas dol siya.
Payo, payo.
Pares manggapon, subida tanan.
Si Jet ba, isakay ni.
Sangyaw gyud kasi
Dali pa padapin.
Sangyaw gid sa nataas lo ba.
Pasakyan na si Lolo.
Si Jet oh.
Kisay mo sabay ni Lolo sakay.
Ayaw na. Ay! Ano na na.
Pawayan mo.
Ano ko na payo?
Dili, walay ulan.
Nara naman dito si Dodong.
Nara dito si Dudong.
Hello.
Lloyd, Lloyd. Ano Lloyd diri? Oy, ala wala pa.
Ay, isa, isa, wala pa, wala pa.
Wala pa. Wala pa.
Ayaw lang, basta dili kaya.
Sige na. Ay, di lang oh.
Ah, di na may barang. Sara, sara, isa.
Sira isa, sira isa.
Siya isa.
Gakos ako atay. Anak.
Hello, gakos lo, gakos lo.
Ilo, gakos lo, gakos.
Dito lang sa taas mo saya.
Anak loro. Ako bala.
Oo.
Sakay. Ginoo ko Lord. Managan na pa oy, wala na si Lolo. B M. Sigaraan mo B M ha. B M.
Layo pa na ba?
Ni saktong laag.
Hmm.
Tungod sa laag.
Hello guys. Welcome to my vlog. Dito kami sa kabukiran ngayon. Super taas ng inaakyat namin ngayon.
No, sa karoy, okay ka lang.
Huh.
Naligid ka si kuya.
Hala, chinilas.
Mama!
Hala, pagilid. Si Mamang lang, si Mamang.
Aray ka! Hi guys!
Sige, diretso.
Welcome to my guys.
Sige.
Oh my God.
Sige, diretso.
Ah! Ah!
Di ka maligid ka karon.
Aray, picture mi Roy. Koko.
Hmm, mura gihangat.
Kakapoy. Gihangit si Jade na man.
Ay ba?
Tungod lang. Tungod lang sa picture. Sa mga laban. Ay, ginawa ko. Ari ang puntod ay. Ang gawa, hindi ko singot. Uy, nindot kay dere as in.
Wow, nice. Wow, ka nice.
Ala. Ala. Pauli sa picture ay.
Super nice view. Super nice view. View.
Picture ko ni be ana be.
Grabe ang hangal sang iban.
Ana.
Muna nahutdan ni ginawa niya.
Tanaw sa Jade.
Grabe ang hangal sang iban. Ako wala pa sa kuha.
Sa shades be. Para nindot ba?
Ay, gihangat ang dagway.
Na, pato para sa akong pagkuan ha.
Di lang half body lang, di ba?
Apa din lang kaya lang di makita.
Bob!
Tanawa daw. Nga ni.
Bob! Ay, video di gihapon na ma-upload.
Uy, di ka kabalo.
Picture mi diri ako, be picturean ta ka.
Saan Bawa dira ya.
How di uy, ko maligid ka diha.
Uy, nini signal ani.
Diri ka banda.
Sige pa.